Isang nakakabagbag-damdaming pangyayari. Ang entertainment industry ay nagluluksa sa pagpanaw ng minamahal at multi-awarded na aktres na si Jaclyn Jose. Ang iconic star, na ipinagdiwang para sa kanyang natatanging talento at kahanga-hangang kontribusyon sa Philippine cinema at telebisyon, ay kumpirmadong namatay ngayon. Sa ngayon, hindi pa ibinabahagi sa publiko ang sanhi ng kamatayan. Ipinanganak noong Oktubre dalawampu't isa, isang libo siyam na daan at animnapu't apat, sa Angeles City, Pampanga, Mary Jane Goc-Aca. Sinimulan ni Jaclyn Jose ang kanyang karera sa pag-arte, sa paggawa ng mga pelikula at pakikipagtulungan sa mga kilalang ikon sa industriya. Ang presensya ni Jaclyn Jose sa maliit na screen ay parehong epekto. Ang kanyang mga pagpapakita sa iba't ibang mga drama at serye sa telebisyon ay umalingawngaw sa mga manonood na nagpapakita ng kanyang versatility bilang isang artista. Mula sa mapang-akit na mga pansuportang tungkulin hanggang sa hindi malilimutang mga pagpapakita ng panauhin, ang kamakailang trabaho ni Jaclyn sa mga palabas sa G M A tulad ng Magpakailanman, alias Robin Hood, dalawang libo at labing-anim na tandang bawas dalawang libo at labimpito, The Millionaire's Wife, dalawang libo at labing-anim na, at Bolera, dalawang libo at dalawamput dalawa ay nagpakita ng kanyang kakayahang mabigla ang mga manonood sa kanyang nakakahimok na mga pagtatanghal. Ang presensya ni Jaclyn Jose sa maliit na screen ay parehong epekto. Ang kanyang mga pagpapakita sa iba't ibang mga drama at serye sa telebisyon ay umalingawngaw sa mga manonood na nagpapakita ng kanyang versatility bilang isang artista. Mula sa mapang-akit na mga pansuportang tungkulin hanggang sa hindi malilimutang mga pagpapakita ng panauhin, ang kamakailang trabaho ni Jaclyn sa mga palabas sa G M A tulad ng Magpakailanman, alias Robin Hood, dalawang libo at labing-anim na tandang bawas dalawang libo at labimpito. Higit pa sa kanyang mga propesyonal na tagumpay, maaalala si Jaclyn Jose sa kanyang hindi natitinag na dedikasyon sa kanyang craft. Ang kanyang biglaang pag-alis ay nag-iwan ng kawalan sa industriya at sa puso ng mga taong nagkaroon ng pribilehiyong makilala siya.